Ito yung binebenta, bintan ketchup. Yan. Yan na lang kunin natin. Oyster. Para kay Marvin kasi ito eh. Kuha kami, dalawa, $10. Tamo ka! Sabi ko wag muna. Konti lang ang tao dito, guys. Ay. Price na nakalagay doon nasa 9. Pero hindi na siya tulad kanina, sobrang laki. Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Ang gulo ng buhok natin, di ko na nasuklay. Nagmamadali na rin kami <laughs> kanina pag-alis kasi nakipagkwentuhan kami kala Ate Mary. Hindi matapos-tapos yung kwentuhan namin kasi pag napapaupo ako, napapakwento. So kakalabas ko lang din naman. Galing akong Dollarama, bumili ako ng pambalot para yan sa gift nila Pachi. Tapos bumili ako ng journal. Tapos may binili ako sa Urban Planet. Yan. Wala akong palda. White na palda.
Ano binili mo?
Tsaka pants, tsaka long sleeve.
Ano palda lang binili mo?
Long sleeve na parang katulad nung kay Marvin.
Magkano lahat yan?
Pero $20 lang yung long sleeve ko, guys.
Lahat-lahat?
Hindi ah, yung long sleeve ko $20. Tapos, yung palda, $12. Tapos $12 yung pants yung binili ko. Sobrang dilim ng dinadaanan namin, guys. Ang sama ng panahon ngayon. Tuesday nga pala. Tapos ngayon, dediretso kami ng Great Asian Store. Mag-grocery lang kami ng kaunti.
Ano binili mo doon balapit?
Bibili kami ng siomai.
Tapos?
Siomai, tapos nakasulat din sa phone ko eh. Tapos pagkatapos nun, punta tayo kay Sofia kasi isasauli ko yung mga libro niya. Tingnan nyo naman oh, ang dilim kung nakikita nyo. Ganyan ang itsura ng kalsada.
Ulan ng summer, ano?
Oo nga no, ba't biglang umulan ngayon? Nandito kami sa North, guys. Kasi yung Urban Planet, yung parang pinakamalaking Urban Planet dito ay dito sa may Albert Street. So dito na rin kami sa ano, Great Asian Market sa North mag-grocery. Tapos mamaya Costco tayo. Buti na lang may parking dito sa harap, guys, kasi ang ulan. Hindi namin alam kung saan nakalagay yung aming payong. Kuha tayo ng siopaw. Ito yung binebenta binta nila Ate Barbara eh.
Yan, tara.
Kuha tayo ng ketchup. Yan. 3 piraso yan. Ito kasi isa, isang piraso lang.
Pwede may i-ref yan eh, di ba? I-ref na lang natin kain yung bukas eh.
Oh, pwede naman.
No?
Kainin na natin ito bukas.
Uy, yung hotdog ba?
Yan na lang kunin natin. $10, 3 piraso na. Parang nga iba na no, light na yung lalagyan. Pero same lang siguro to. Namimiss ko na ang buldak. Kuha tayo ng isa. Kasi to carbonara cream pig.
Kuha tayo ng oyster. Para kay Marvin kasi ito eh. Kuha kami, dalawa, $10. Tagal na rin namin hindi nakakakain ng ganito, guys. $73 yung binayaran namin, guys. Ang lakas ng ulan.
Ano ko yung cellphone ko?
Ano, tatakbo ka? Mababasa ka talaga.
Talaga pa ba?
Ang lakas, be, mamaya. Ang lakas eh. Nasa kaya yung payong natin?
Ah, ano?
Di, oo, <laughs> tamo ka. Sabi ko, wag muna at mababasa. <laughs> Nandito na tayo sa Victoria Square. Yan. Isa lang yung in-order ko, little combo. Two more. Chicken, please. Dry. The dry garlic pork, please. Yan. Kain, guys. Kakain ka, be? Subo ka? Gusto niya yung ano eh, sa Costco yung hotdog.
Ano siya?
Kuha ka? Nandito na kami ngayon sa Costco, guys. 1:35 na. Dito kami sa parking muna. Kasi hindi ko naubos yung kinakain ko kanina. Si Marvin na ang mag-uubos. Ano yan?
Brooklyn.
Kapagas kami. Ang lakas pa rin ng ulan. Grabe. Eh, nandito kami sa may dulo.
Ay,
So, magpapagas muna. Tapos hahanap kami ng parking na mas malapit dun sa pinto. At ang hirap kapag malayo, guys. Tingnan nyo. Ang dilim. Ang pangit ng weather ngayon. E, uwi pa naman kami ng Kipling. Maulan rin hanggang Kipling. Guys, sobrang lakas ng ulan. Tapos walang mga cart sa loob. So, kailangan sa labas pa kukuha. So, si Marvin tumakbo sa labas para kumuha ng cart namin. Ayun, o, mga galing pa sa labas. Ayun na si Marvin. Basang-basa ka. Malayo yung kinuhaan mo? Pasok na tayo. Konti lang ang tao dito, guys. Ano nga lang, sobrang lakas kasi ng ulan kaya walang mga cart talaga. Akala ko ang daming tao. Kaya nagkaubusan. Kumuha siya ng ano, oh, yung pang partner sa butter chicken.
parang marami pa ulam to. Mas mura to kasi dun sa $3 na sa Walmart.
Sa Walmart, sobrang unti naman nun eh.
3 lang.
Malaki lang kasi to. Ito, sobrang liliit naman. Kuha kami ng prutas. Hindi ka ba nilalamig? Naka-short ka lang. <laughs> Ayan, kimchi. Wala naka-sale? Ayan, naka-sale ata. Ano yan? Ay, ayun, kimchi yan, oh.
$3.
Nung last time kasi ito ang naka-sale. Tapos ito nang naka-sale. Ito yung kimchi na binibili natin eh.
Yan $3.
<clears throat> 3 ba? Ano?
$3.
Kuha ka ng saging.
Ito. Plastic ko.
Ay, hinog na hinog na yan. Ayaw mo yung medyo green para baka masira agad yan eh. Ayan ang binili ni Marvin na saging.
Napakahaba rin sa
Kuha rin kami ng kiwi, guys. Yung 12.99 yung kukunin ni Marvin. Yung isa kasi $14.49 eh. Madami na?
May isa eh.
Pili ka nung walang amag. Pili ka.
Masapot na siguro bang sapot?
Ay, baka.
Ang mahal ng meat, guys.
7
Nasa 50 plus, 40 plus. Ito, magkano dito?
Chicken breast ka na lang.
Chicken breast na lang tayo.
Tsaka na yan pag may mga na tayo.
Sarap pa naman ng meat. Ang mahal naman. Ganito yung mga binibili natin dati, yung makakapal. Tapos hinahati-hati ko lang. 50 plus nga lang siya. 52, 54. Ay, ito 48.
42.
Ha? 41? $41 to, guys. Hindi ba konti to, be? Okay na to?
Yan.
Ayaw mo yung 50 plus?
Bakit?
Wala. Ang dami kasi ng 50 plus eh.
Ano yun?
May mga costume na para sa Halloween, no? Ang cute. Punta naman kami doon sa ano, sa mga itlog. Ah, cute. Makaka-experience kami ng Halloween sa ano. Saan nga to? Sa Kipling for the first time. Lamig.
Lamig nga kaya ayaw pumasok gawa ng ano. Yung binili mo itlog. Yun.
Guys, magpapalit kami ng ano, sabon panlaba.
4.8.
Hanap kami ng mas mura. Meron naman kaming Downy eh. Mas mura yan? Ganyan natin yung kala Ate Belle eh. Kala Ate Mary. Mas mura? Gano'n ka dami yan?
9.24 liters. Ang laki.
Ang laki. So, yan na lang siguro. May Downy naman tayo eh.
Kaya sa mag-ano tayo may yung mahal tayo. Di ba? Sabon lang din naman.
Laki nyo. Nakita mo. Kumuha si Marvin na yung... Ayan ba yun? Pineapple juice? Ah, iba lang yung brand. Okay. Pwede na yan. Check muna ni Marvin. Maganda rin kasi sa katawan tong pineapple juice eh.
Ano kaya ang hindi ako
Ibabalik ni Marvin, guys. Ang taas kasi ng sugar.
Pwede naman kasi iba ba eh.
Ha? Ganyan din lahat? Same lang? So, paano pag inom mo niyan?
Hindi ko alam kung meron mga natural lang. Mega pinya talaga.
Pinya.
Pero sugar din naman yun.
<laughs>
Hindi ko alam kung may artificial kasi ito.
Check mo.
Pero ano.
Kukuha tayo, guys. Ayan. Para meron kami papake ni Marvin. Pickles. Yeah. Kinuha ko tong leggings, pero do-double check ko kung tama ba yung presyo kasi nakalagay 497 ata. Dalawa na siya. Ay halos maubos na kasi yung laman nito. Ang daming kumuha. Kinuha ko rin. Maganda rin to sa winter, pang loob. To summer. Kumuha si Marvin ng deodorant niya. 18 to, $18. 5 pieces na to.
1740.
749. 1749. So, pang ano na to, isang taon ng mahigit. Nag-sale daw to, $12 lang mahigit. Hindi agad kinuha ni Marvin. Ay ngayon, hindi na naka-sale.
Ano sa'yo? Ano
21.99.
72 na yung pa lang, oh. Ang lalaki naman nito, be, oh. Malalaki kasi ito, oh. Ito, pang matagalan. Deodorant ni Marvin, pang matagalan. Itlog, madami din. Pineapple, kiwi. Oh, $94 na. Meron pa tayo dito, oh. Ayan pa. Guys, $5 nga lang yung leggings. Yung regular price na nakalagay doon nasa 19.99 ata. So, nasa $20 yun. Laki ng bagsak, no? Pinapaubos lang siguro na nila kasi nga patapos na yung summer, eh. Ito yung binayaran natin, 165.76. Diba? Ang laki eh. Tapos ito lang yung mga pinamili namin. Pero malalaki din naman yan. Ito talaga, nagustuhan ko. $5 lang eh. Dalawa na. Ayun yung presyo niya, oh. $19.99. Siguro pinapaubos na nga talaga nila yung stocks nila nito. Ang ulan pa rin, guys. Pero hindi na siya tulad kanina, sobrang lakas. Ayan na guys, nakapaglagay na tayo ng mga gamit sa sasakyan. Lumalakas na rin yung ulan. 2:32 na at uuwi na tayo ng Kipling. Ang lamig ba sa paa? Basa yung paa namin ni Marvin. Yan. Ayaw na daw ni Marvin magbakasyon kasi sobrang pagod. <laughs> Ang kalat ng sasakyan namin, sobrang dumi pa. So hindi pa namin naayos kung kita nyo punong-puno. Pati yung likod, yung pinakalikod. Yung pinakalikod ng sasakyan, sobrang puno. Kasi yung mga bit-bit namin mga gamit, tapos yung mga ibang grocery, shopping. Tapos tingnan nyo naman itong likod namin.
Swerte mo na bagong pasok, ano?
Nahirapan na.
Daming nagsialisan.
Oo nga. Ang dami na nag-aalisan. Pero ang dami na. Compare kanina, sobrang unti ng mga sasakyan. Ngayon guys, halos napupuno na naman yung parking. Ang dami nung pumapasok. Ang daming naka-sale ngayon sa Costco. Napaswerte ako dun sa leggings na yun. Kasi nakita ko ang daming tao dun sa pwesto na yun. Tapos tiningnan ko. Tapos meron pa nga ano bukod na sando. $9 siya mahigit. Tatlong sando na yun. Hindi naman ako mahilig sa sando. Saka meron din akong sando sa bahay na binigay sa akin last year. Ang brand niya ay Old Navy. May black din naman ako. So pwede ko na siyang i-partner dun sa leggings na binili ko. Tinanong ko nga si Marvin kung gusto niya kumuha din pang loob ba pag sa winter.
Meron na yun eh.
Tapos sabi niya, okay na daw siya kasi meron nga siya sa bahay, dalawa.
Pwede lang sa dalawa rin.
Ako kasi wala. Meron ako yung makakapal pero ang sikip na sa akin. Ano nga yun? Just Cozy yun, no? Yung Just Cozy.
Oo. Gamitin mo yung sa akin ba yung Christmas?
Ang sisikip kasi na ng mga leggings ko. Pero tingnan natin ngayong ano, winter. Baka naman nagsiluwag na ng kauntian kasi hindi na ako ganun kataba. Tulad last year talaga sobrang laki ko. 65 nga. Ngayon naman ay ako'y 55. Pero titingnan natin kasi nga nagbakasyon kami ng halos isang linggong ay kain kami ng kain ni Marvin nun.
Ilong kaya? Ano ko?
Hindi na namin tinatansya yung Kinakain namin. In-enjoy lang muna namin yung bakasyon. Oh, ang dami ng mga bagong itatayo dito. Ayan, ang mga bagong tayo. So, meron na naman diyang ilalagay. Sabi, ilalagay na daw dyan yung... Hindi ko alam kung pati yung winners ilalagay dyan or yung ano, JYSK lang muna. Ayan. Uwian na, guys. Finally. Kasi miss na namin ni Marvin humiga <laughs> sa cam. Ay, dito din ba yung opening soon.
Ano?
September 29. Winner siya ka, ano, Home Sense. So, dyan na tayo <laughs> mamamasyal next time.
Hindi, doon lang sa atin.
Ay, sa bagay, malapit kala Ate Mary.
Malapit naman ito kay na ano.
Kasi minsan doon kami kala Ate Mary nag-i-stay. Ayan. Pakita ko sa inyo yung itsura ng daan. Ayan. Oo nga. Kasi kanina guys, sobrang dilim talaga ng kalsada. Sa sobrang lakas ng ulan. Ayan o. Basang-basa. So hanggang mamaya daw yan, malakas ang ulan. Sabi ni Marvin, chinek niya. Buti, mas malakas pa dito yung ulan dati nung nasa Calgary kami eh. Pag pauwi lang naman, doon na lumalakas yung ulan.
Buti nga tayo nabot ng ulan sa ano, nadadaanan.
Oo, oo, ambon-ambon lang.
Parang ambon lang. No?
Nung mismong nandun na kami sa Calgary, saka lumakas ang ulan, ang hirap.
Okay na ulit, nakauwi na naman tayo.
Oo, nahihirapan din si Marvin kasi ang dilim. Natatakot baka maaksidente. Guys, nandito na kami sa Kipling, saktong alas 4. Tapos biglang umulan na naman ng malakas. Kanina nasa biyahe kami, wala nang ulan. As in, nandito na siguro mga 5 minutes na lang kami. Tapos biglang umulan na naman.
Hindi pa kasi.
Tingnan nyo, ayan o, ang lakas. Oh my God. Tapos paano natin ibababa yung mga gamit? Kasi ang lakas-lakas ng ulan. Ayan o. Paano tayo nito? Iwan na lang muna natin yung mga gamit.
Anong ganun na talaga?
Mamaya na lang natin ipasok kapag medyo humulaw na.
Pag wala na masyado.
Papasok na muna kami ng bahay.
Yung mga importante lang din.
Ayan na. Mamaya na natin ipapasok yung iba. Pero humina na. Uy, bagong cut. Nag-cut si kuya ng grass. We're back. Nandito na tayo. Ayan o. Meron pa tayong mga titiklopin, guys.
Huwag mo na tiklop na yan, be.
Ha?
Huwag mo na tiklop na.
Hindi pa yung nakatiklop yung mga damit. Wala, na-miss namin tong kwarto. Isang linggo din kaming nawala dito. Ayan. Ah. Mga pagkain.
Be,
Maglo-laundry na muna tayo, guys. Ito yung mga hindi natuyo na mababaho. Tapos yung mga ginamit namin ng camping. Tapos yung iba ko pang binili. Labahan na natin.
Tingnan nyo itsura ng kwarto. Kanina ang linis. Tapos ayan ang sobrang kalat na ulit. Mag-aayos pa tayo, guys. Unahin muna namin sa labas dahil yung mga ingredients na bit-bit namin, ibabalik muna namin doon sa cabinet. Guys, pwede bang bukas na tayo magtuloy ng ligpit? Kasi ang pagod. Ang dami ko nang nilagay. Pero ang dami pa rin nakakalat. Grabe. Pinagtatawanan na ako ni Marvin. Magtitiklop pa tayo. Tapos may isang maleta pa. Tapos magbabalot pa tayo ng ano yung mga regalo natin. Unahin ko muna yun, guys, magbalot. Tapos mag-unboxing pa tayo ng iPad ko. Tsaka yung Apple Pen, hindi ko pa talaga siya na-open, guys. Dito pa lang kasi gagawa ng bagong Apple ID ni Marvin yun. Ay, nagugutom na naman ako. Kumuha si Marvin. Kainin muna natin pampalakas. Grabe. Kaya pala sobrang daming laman sa sasakyan. Ang dami pala talaga namin gamit na bit-bit. Sabi ni Marvin, maliit daw. Tingnan nga natin.
Wait na.
Oh, hindi. Lumaki lang kasi tayo. Ay, dati, nung bata pa tayo, mga elementary, high school ata to.
Dog.
Siyempre, hindi pa tayo kalakihan. Ngayon, ang liit na niyang tingnan. Naalala ko nung, di ba, elementary ako, punta ako sa school. Nung kapatid ko, yung bunso. Before kami lumipat dito sa Canada, so nag-Christmas party pa siya doon. Ilang taon na nung huling punta ko doon, bisita ko doon. Tapos pagpunta ko doon, dati sabi ko yung bubong ng ano, yung daan papasok sa covered court. Dati sabi ko, ang taas-taas nun. Tapos nung pumasok ako doon, parang ang baba na niya.
Oh, magic.
Yes, tumangkad ako. Tapos yung mga kasalubong ko, mga bata maliliit. Ang cute! Sabi ko, dati lang, oh, nag-aaral lang ako dito. Oh. Nahatid sundo lang ako dati ni Papa dito. Tapos ngayon, bibisitahin ko yung kapatid kong bunso. Ngayon, high school na din yun. Yung bunso namin, second year high school. Na, miss ko to. Ngayon lang ulit ako nakatikim. Hindi ko na nga tanda yung lasa nito eh. Nung nasa Pinas ako, paborito ko tong kunin sa tindahan ng mama ko. Luging-lugi yung mama ko, lagi akong kumakain nito eh. Tapos sasamahan mo pa ng soft drinks. Ay, ang sarap! Ito lagi yung merienda ko. Pagbantay ako ng tindahan, samahan mo ng Coca-Cola. Ah, pero ngayon di na talaga ako mahilig sa soft drinks eh. Nagliligpit na si Marvin. Tapon mo na yung mga yan, paper bag, no? Hindi naman kailangan eh. Okay na yung sa Aldo na paper bag. Ay, hindi pala yung paper bag. Ayan, tapon na ni Marvin.
Wag ba? Okay. But,
Be, ilang kilo na dagdag sa'yo?
we are 5 kilograms.
<laughs> Yan. Konti lang yung kinain niya na.
7 days.
Nadagdagan agad yan ng 5 kilo.
8 days, 5 kilos. Hindi, 4 lang.
4 kilos.
74 ako nun eh.
Tapos ako, 3 kilos ang nadagdag sa akin.
4 kilograms. Nagpigil pa ako nun.
<laughs> Nagpigil pa yan, guys. Minsan humahati pa yan.
Hindi, dahil sa camping yun.
Ha?
Camping. Kasi may breakfast.
Camping.
Lunch, may dinner pa.
Oh, sarap naman.
Sarap nga, sarap nila magluto.
Sulit naman, guys, yung camping. Kasi busog na busog. Ito sabi ni Marvin, sabi niya, konti lang daw kakain, tas bumabalik.
Di ako nag-breakfast eh. Sabi sa mga Tito Boris, sabi Kuya RJ, kumain ka dito.
<laughs> Kumain.
Kumain na.
<laughs> Bumabalik siya eh. Ang sarap daw kasi. Tsaka minsan lang kami makakain ng mga ganun, no? Yung mga Filipino breakfast.
Okay, so.
<laughs> Guys, labas muna tayo. Nagugutom si Marvin. Gusto niyang kumain. Tapos nagtingin ako sa labas kung ano pwede kong maluto ng mabilis. Wala talaga. Kasi kaka-grocery lang namin. Wala pa akong mga ipapartner dun sa iba. Sabi ko yung siomai na lang, magpiprito na lang ako. Yun na lang yung pinakamadaling pwede kong iluto para sa kanya. Kesa naman pansit canton, baka hindi siya mabusog doon. So, labas na tayo. Inilabas na kasi ni Marvin yung siomai. Siomai! Gutom na gutom ka ba? Gusto mo ba sobrang dami?
Hindi naman ako nun.
Ako din kasi kakain din ako. Sampuin mo na, tiglima tayo. Okay na yun? Parang nagdadalawang isip ka pang tiglima. <laughs> Anong cute?